Sa
Ano?
Ah, wala pa pala. Wala pa, hindi pa. <laughs> Wala pa.
Um,
Araw-araw ako namimili dito.
Pero nakapagbukas na kayo?
Opo.
Monday pa ako magkakabukas.
Medyo okay naman.
Okay naman.
Kahit pa five hundred araw, okay na.
Ah, pwede na yun.
Ilan lang yung pamilya na bumibili. Siguro mga ano, mga napapadaan, dahil araw-araw nga ako namumili. Nagpupunta na ko.
ayos yan eh.
Ha?
Oh, ayos yan. No?
Oo.
Tuloy lang.
Asawa ko. Wala. Tapos wala siya.
Ano
Babalik ka ba?
Kahit pa paano, nakakatulong ka.
Kaya pamilya ko bana, hindi na
Saka, hindi lang yung maghihintay na ano.
Kaya,
Okay, sa papunta Nike, di ba?
Ha?
Sa Nike?
yes, sir, Green Farms kami.
Ah, uh,
Marlboro.
Oo, tapos ako yung isa.
Tapos Marlboro Light. Ang malakas ko pa rin. Tapos bumili na ako kahapon eh.
Sa Mark.
Sa panahon ngayon, kumita ka lang ng ng isang araw, okay na yun.
Oo. Oo. Kaya nga ako, wala pa naman akong packing din. Baka ako dala ko.
Ano? Malaki?
Kahapon, nilagay ko sa likod ng motor lang yun.
Yan.
Parang grab ko siya. Wala ako naman. Sa akin ko
Hindi ko na lang
So, meron yan.
Ay, ito te, oh.
Pa-bonus.
Wala, para ilagay ko lang.
Bonus.
Talian mo na lang, bumili ka na lang ng tali doon.
Tali na lang. May tali naman dyan.
Pero, parang ka makuha ng
Magkano? One thirty.
Ay, one, one, five,
Gusto may bibigyan ng mga straw dyan. Ha?
Oh, ito meron.
Para hindi magkano yung ano nyo.
Ganda kasi sa ganyan dahil parang sipsip siya.
Oh, yan ang ginagamit ng mga legend. Eh.
Kahapon, dala ko sana, kulang ko tuloy. Akala ko kasi hindi ako mamili ng marami.
Hmm.
Namili pala ako.
Pag ano, may lagi niyong dalhin, may. Kung hindi, lagi niyo ilagay sa compartment niyo.
Oo nga.
Sigarilyo ka?
Ayoko.
Hindi.
Wala ba dyan?
Wala pa. Isa?
Ah, Marlboro Light.
Ilan? Isa?
Opo.
one fifty line. At saka?
Lagi niyo isisip yung mga ano.
Hindi na kami.
Kasi minsan nakakadrive.
Marami na.
Yung pana.
Sa bahay ko.
Kasi yung benta ko.
Sa akin. Kasi nasa bahay ka, tapos
Oo nga po. Medyo na-enjoy lang ko sa maghapon. Hindi ako nag Malungkot kaya pag walang asawa, di ba? Lalo. Paano po kaya?
Alam mo,
Hingi ka na lang ng tali dyan, May.
ang dami naman kahit malapit may mga ano na iba, mga pero
Hmm.
Opo.
iba pa rin yung ano.
Malapit na rin naman magbakasyon.
Ah, malapit na.
Baka,
Kailan December?
ay,
Palipat naman na ano.
oo nga.
Ay, May.
Kita ko ngayon, oh.
Hingi na lang kay tali dun, May. Oh.
Ah, sige. Thank you, ah.
Sige po, ingat po. Guys. Ito tayo sa isa.